Tanghalian time. Kain tayo. Nakahalo na po yung pansit sa kanin. Oh. Minix ko na. Total, kakainin ko naman eh. <laughs> Magkita-kita na lamang sa tiyan. Bigay ng Panginoon Diyos. Mateo six nine, Ama namin Diyos, nasa langit ka. Verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Ito po ang aking iinumin. Oh, may ano, may lemon. Ayan oh. With lemon, water with lemon. Ayan. Maganda po, may lemon. Ayan. Yan oh. With lemon. Para maganda sa vitamin C. Hanggang dito na lamang po. God bless us all po. No? Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Bye-bye!